Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mensahe. Ayan. Nag-P M ako sa'yo, loves. Sa entertain mo naman ako. Natawa ako dun sa love. Sana all my love. Ay, sabi ng ating sender na isang lalaki. So, sabi niya, entertainin ko naman daw siya at nag-P M sa akin. Sabi ko nga sa inyo, paulit, ulit, ulit, ulit kong sinasabi. Hindi lahat ng mga P M ninyo sa akin ay nababasa ko. May admin po tayo na nagbabasa niyan. Minsan po, hindi rin nila nababasa agad-agad. Madalang po kasi sabi ko nga sa inyo, Diyos ko, ang dami po nagmimensahe. Kaya pag hindi po kayo napapansin, hindi kayo ibig sabihin nakikita or nare-replyan, hindi po ibig sabihin na hindi ko na kayo pinapansin, nag kumukuha kayo ng atensyon ko. Ayan, lagi niyo pong tatandaan. Sana maintindihan niyo po ako sa araw-araw dahil hindi naman po lagi ako na tumitingin sa mga messenger po palagi. Kaya pasensya na po kayo. At kung isipin niyo na naman, ang dami-dami ko pong naririnig sa mga P M ninyo. Minsan nakikita ko, nag-a-up sa akin na manliligaw, ayan, nag-I love you, kahit hindi pa nga nanliligaw, nag-I love you na, gusto kita, crush kita, ayan. Ang dami-dami po ako naririnig na ganyan or marami kayong mensahe na ganyan na nababasa ko. Bakit ang bilis niyo po sabihin ng salitang crush kita, gusto kita, mahal na kita, ikaw yung babae sa buhay ko, eh hindi niyo pa nga po ako nakakasama, hindi niyo rin ako nakikita sa personal. Baka mamaya pag nakita niyo ako sa personal, ay hindi naman pala ito maganda sa adviser, ang pangit-pangit naman pala neto, hindi naman pala kagandahan. Tapos pupulaan niyo pa pala ako, 'di ba? Bago niyo sabihin yung salitang ganyan, kapag once na nakita niyo na ako sa personal, yun nanligaw na talaga kayo, yung kilalanin niyo talaga ako, yung mag-e-effort talaga kayo sa akin paano kayo manligaw, ayan. Mag-e-effort kayo kung paano ba talaga ako yung sunsunin, ganyan, yung mga ganon. Doon ako maniniwala. Pero yung mga ganito na, grabe kapag hindi kayo napapansin, magagalit kayo, hindi ako namamansin, pangit yung ugali ko, suplada ako, mataray ako, lahat ng mga words na masasakit na salita ay sasabihin niyo sa akin para lang pansinin kayo. So yung, yung pinaka-hate ko sa isang tao, na lagi ko sinasabi sa inyo, hindi po ako agad-agad naniniwala kahit pasabihin mo sa akin na mahal mo ako, kahit ako yung babae sa buhay mo, kahit pa ako yung babae na mamahalin mo panghabang buhay, hindi po ako naniniwala sa matatamis na mga salitang yan. Dahil po sawang-sawa na po ako sa matamis na salitang yan doon sa aking ex-husband. Kasi ganyan na ganyan din po yung mga linyahan niya. Pero anong nangyari, nang iwan pa rin.
So, kung ikaw ka talagang gusto mo, na sincere ka talaga sa panunuyo mo, ayan, pwede ka namang manligaw ng formal. Pero hindi mo ako daanin sa mga ganito na entertaining kita kasi di naman kasi kita kilala. Tapos sasabihin niya, eh, paano mo nga ako makikilala? Hindi mo naman ako binibigyan ng oras or time. Yun na nga. Kaya hindi po ako nag-entertain kasi unang-una, ayoko magpaasa ng isang tao. Pangalawa, ayoko din na sabihin ninyo na gusto ko lang na may makausap ako, tapos yung ending, iiwan ko din naman kayo, tapos yung ending, makakasakit lang din naman ako. O diba, kumbaga ako kasi hindi ako ready sa mga ganyang part ng buhay ko. Kaya kumbaga kasi sabi ko nga sa inyo, nakapokus po ako sa mga anak ko ngayon. Diba sabi ko nga sa inyo palagi, sa mga talagang fans ko talaga, yung sobra talagang fans ko, alam na nila from the start na, ayan, kung may lalaki man na handang maghintay sa akin hanggang sa pagtanda ko, baka pa, willing naman ako, diba? Siyempre, sino ba naman ako na hindi buksan yung puso ko para sa mga taong, ayan, na magugustuhan ko, diba? Pero sa ngayon kasi mga kasawi, is ang priority ko talaga yung mga bata, yung mga anak ko. Hindi po talaga yung, ayan, puso ko. So, sana maintindihan niyo po yung ibig ko sabihin. So, kapag ka hindi kayo napapansin, huwag po kayong magagalit sa akin na baka sabihin niyo po eh, kaya hindi ko kayo pinapansin kasi masyadong maitaas yung standard ko, or kaya iniwan ako kasi masama yung ugali ko. Ang dami ko nababasa niyan. Or kaya iniwan ako kasi maldita daw ako, kaya ako iniwan kasi daw, syempre, hindi daw ako magaling sa kama, mga ganun, di ba? Nakakatawa lang kung iisipin kasi nga, kung ano-ano na lang yung mga sinasabi nila para lang mapansin sila, mabasa lang sila. So yan sa ating commenter, sana po, ayan, pakiusap, sana maintindihan mo yung ibig kong sabihin. Maraming salamat po at wag na sana kayo maging paladesisyon sa buhay ko kung ano yung gagawin ko at gusto ko at sino. Yun lang po. Maraming salamat. Mahal ko kayo.